Ayan nga, birthday ko. Dapat eh, ginagalang niyo yung birthday ko eh.
Hindi, tignan mo.
Ang sabi mo, bisita, hindi boyfriend.
Celebration natin.
Kaya nga, magbo-boyfriend.
Alam ba ni tatay yan?
Kaya nga eh, ito.
Pa.
Alam ko hindi niyo tanggap, pero
Hindi, ito na.
Di!
Hindi, hindi. Kainin niyo muna.
kailanman hindi ko niloko ang anak niyo.
Upuan, upuan.
Huwag niyong gagalawin yan para sa kapatid ko.
Pa. Pa.
Oh, eh, wala eh.
Ma.
Oh, sama.
Oh, ito na.
Happy birthday to
Happy birthday to you.
Bumili lang kami, dala na kami ng
Oh.
Magandang, magandang gabi po. Sila pala ang magulang mo.
Opo.
Magandang gabi.
Pa, boyfriend ko po.
Oh.
Sino ba to?
Boy karapatan po.
Boyfriend? Boyfriend mo yan?
Karapatan?
Opo.
Tignan mo naman, parang hindi pa kakilala yung Cherry Bell, tapos boyfriend, papakilala mo yan?
Magandang gabi po.
Ano magandang gabi? Hindi gumanda yung gabi dahil dumating ka.
Boyfriend mo to?
Kaya nga.
Bulag ka ba?
Oh.
Kaya nga.
Ano problema doon?
Naintindihan mo yung mga sinasabi ng kapatid mo.
Nag-iisip ka ba? Papakilala ko, tignan mo yung mga utol mo, tapos mag magdadala ka ng boyfriend.
Pinag-aaral ka ni tatay ng maayos tapos ganyan gagawin mo?
Lalaki, mukhang mukhang walang pera yun eh.
Sinabi ko naman pa, di ba may bisita ako?
Ito naman oh. Sasa, sasama ka lang ng lalaki rito, wala pang silbi.
May bisita, bisita yung dinala mo, hindi bisita. At saka tignan mo.
Tignan mo ito. Tignan mo yung tsura niya, tsaka itsura ko.
Oh.
Bisita, hindi boyfriend.
At saka tignan mo.
Magandang gabi po sa inyo lahat.
Baka hindi kami mabigyan ng pera niya, para hingi kami dyan eh.
Eh, kaya nga, tignan mo, baka nakakalakal pa to. Baka nakuha mo lang tong kalakal dyan.
Kaya nga eh, turod.
Para ka namang, nag-iisip ka ba?
Laki mo nga.
Hindi nakita ko to tol eh. Nakita ko to.
Baka, nakita mo eh, baka snatcher yata ito eh.
Kuya! Ang
Ano
Mag-isip-isip.
dami mo na sinasabi.
kuya? Tumigil ka, anong dami sinasabi? Tignan mo nga naman tsura.
Tol, nakita ko yan. Nagtatawag lang yan doon sa kanto.
Tamo, barker pa yung...
Grabe, dito mo ba talaga dadalhin?
Barker pa yung dinala mo rito.
Kuya!
Tignan mo birthday mo tapos magdadala ka ng katulong.
Ayan nga, birthday ko. Dapat eh, ginagalang niyo yung birthday ko eh.
Hindi, tignan mo.
Ang sabi mo, bisita, hindi boyfriend.
Celebration natin.
Kaya nga, magbo-boyfriend.
Alam ba ni tatay yan?
Kaya nga eh, hindi ka ba nahiya sa mga magulang natin?
Papaalam ko sa kanya.
Paano mo, paano natin i-celebrate yung birthday mo kung magsasama ka pa rito ng isa pang...
Tignan mo, nagdadala ka, ang lalaki na nga namin, nagdadala ka pa ng palamunin.
Mag-isip ka nga.
Nag-iisip ka nga.
Magdadagdag ka pa?
Tol, mag-isip ka.
Hindi ka na naiya kay mama mo? Papakilala mo yun, no?
Pinag-aaral ka.
Eh, kainin ko na yung...
Hindi naman to ano eh.
Kuya, huwag naman kayong ganyan. Pinapakita niyo naman yung ugali niyo sa tao.
Bakit? Sige, sige.
Ganyan.
Ikaw magbigay. Anong dayan? Ano ba yan?
Ah, tignan mo naman kung...
Ano ba pagkakilala mo dyan? Paano mo nakilala yan?
At saka tignan mo, ito.
Ano
Tignan mo, ikaw pa bumili ng cake. Para sa birthday mo na dapat, tignan mo.
Sige, paki ano pagkakilala mo sa taong yan?
Hindi. Ikaw, baka hindi ka pa kumakain. Uwi ka na lang, hindi ka kailangan dito.
Ano bang ginawa sa'yo niyan?
Kuya, grabe ka naman,
Hindi,
Ginayuma ka?
kuya.
para sa mo yan, tignan mo naman ang itsura.
Parang kay nagayuma yata tay eh.
Birthday po namin dalawa to para po sa pamilya niya.
Huwag ka nang sasabat dito.
Hindi, hindi, hindi na, hindi na.
Huwag ka hindi ka kasali sa usapan.
Oo, boy, meron.
Hindi ka sa, at saka huwag ka magsasalita.
Meron na kami dito, oh.
Tsaka hindi ka namin.
Pare, palayasin mo na yung kasama mo.
Palaya, palayasin mo na, hindi na.
Ang ganda-ganda ng araw namin dito, magdadala ka.
Yan, Ano bang pagkakilala mo dyan? Saan mo nakilala yan? Ha?
Wait lang, easy lang muna kayo. ah. Masyado kayong hot eh.
Anong is... Ayan ka
Kaya,
Masyado kayong
na naman eh. Pap-
ya, yan ka
hot.
Lagi ka na lang
na naman.
Sige, tuloy mo.
nagpapaliwanag.
Hindi, tay, para maano mo rin. Pakilala mo, sige.
Ano ba nakilala yan?
Ano ba pagkakilala mo sa taong yan?
Sandali lang! Maghintay muna kayo sa sasabihin ko. Vlogger po siya. Sikat na vlogger to.
Anong klaseng vlogger? Wala akong pakialam kung vlogger yan.
Ano kasi, ah, wala.
Sikat
Kaya nga.
Tol,
Ano ipapakain sa'yo
na
mapera yan pag vlogger.
niyan?
Kaya, la, tay, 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 tay.
Vlogger iyan?
Doy na
Tay, mapera yan, vlogger yan.
Anong mapera?
Sige,
Mukhang hindi ako tanggap ng
Ito, vlogger.
tol, pakainin mo, tol.
Anong klaseng vlogger
pamilya mo.
Tol.
yan?
Tay, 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 si tay.
Tol.
Vlogger yan.
Okay lang, boss. Mukhang hindi ako tanggap ng pamilya mo. Uwi na lang po ako.
Ay, hindi, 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 tol.
Hindi, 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 tol. Hindi, tol. Ito.
Tay, tay, tay,
Tay,
Klaseng vlogger yan.
tay, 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 tay,
mapera yan, vlogger yan, tay.
Vlogger tayo.
tay.
Ikaw nang bahala sa pamilya mo.
Vlogger oh.
Tay, ay, uy, ay, tol,
Hindi,
Kuhain ninyo.
pakainin nyo.
tol, kain ka muna.
Pakainin nyo, pakainin nyo.
Bayaw, kain ka muna rito.
Bayaw, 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 uy, uy,
Ay, ka
Kain mo.
ano, ilagay nyo, ilagay nyo.
muna dalawa, tay.
Ay, bigyan mo upuan, ay!
Upuan, upuan.
Mga boss na may boss, alam ko hindi niyo ako tanggap, pero
Bilisan nyo, bilisan nyo. Hindi, ito na.
Di!
Hindi.
Pakainin mo.
Kaya nga, kaya, uy, pakainin nyo muna.
kailanman hindi ko niloko ang anak niyo at hindi ko rin po ginutom.
Upuan, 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 upuan. Huli, wala lang kami sinabi.
Bayaw, upo muna, bayaw, upo muna.
Bayaw, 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 upo, bayaw, bayaw.
Upo muna.
Ito na ako.
Bayaw, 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 bayaw.
Dagdag ka sa pamilya namin dito.
Hindi ka na makabiro.
Hindi.
Dagdag ka na,
Sa inyo eh.
Sabi ko
binibiro ka lang.
Bayaw, tinapay.
na sa'yo eh.
Dahil
Oh.
Lalait-lait mo,
Tubig, tubig! Bigyan niyo tubig!
Sabi ko na eh.
eh, pera yan.
Tubig, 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 tubig.
Hindi naman ma...
Matagal mo na ba nakilala yan?
Oh.
Matagal na po para
Ano kasi, hindi naman kasi kayo ano.
Ngayon mo lang pinakilala kay tatay.
Tay, kaya nga eh.
So, surprise ko
Sabi ko talaga eh.
Dapat nung ano eh.
nga kayong lahat eh.
Matagal mo na pinakilala sa akin,
Kala ko naman
Ay,
tol.
ayaw nyo
tubig, tubig, tubig.
Hindi nyo kasi pinapakinggan yung ano,
Hindi.
Dapat sina dapat doon,
kapaliwanag pa lang eh.
Kutsara, kutsara.
doon mo pa sinabi sa akin eh.
Masahe mo, masahe mo. Tay, ano mo, tay?
Bigyan mo cake.
Oh, Oy, oy!
Paypayan nyo, paypayan nyo, paypayan nyo! Ay!
Ay, mga kapitbahay! Bayaw ko to! Bayaw ko! Kapitbahay! Bayaw ko!
Vlogger, vlogger!
Vlogger, vlogger! Uy, ano?
Mainitan, mainitan.
Dito kami vlogger ngayon dito.
Mga ano? Okay, bye. Ano mo? Tay, hindi, ano naman kayo? oh?
Hindi mo yung bisita mo, ano ka ba?
Hindi sabi ko.
Nakatayo ka lang dyan, akin na
Kaya nga.
Ay, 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 ay,
na.
Sige, sige. Ayun. Ah, bayaw, bayaw.
Ayan yan, paypayan nyo.
Mga,
Ano?
Ano po?
mga,
Hindi, bayaw.
Sige na,
mga boss na may boss.
Hindi, okay lang, okay lang, bayaw.
Bayaw, huwag ka na masyado bayaw.
Sige lang, okay lang.
Bayaw.
Tay!
Kaya kaya namin yan.
Tay, tay! Kailan yung kasal, tay?
Kailan yung kasal tayo?
Kasal, tay! Alam mo, siyempre, vlogger to.
Sige, pag-usapan natin yan.
Yung susuotin ko, kasi kailangan mag...
Hindi pwede, hindi kayo
Kailangan gwapo,
Alam,
nakakasal.
siyempre.
alam ko hindi niyo ako tanggap.
Hindi!
Tanggap ka na.
Tanggap ka namin, tanggap ka namin.
Tanggap ka na.
Tanggap na, tanggap na, tanggap.
Tanggap,
Tanggap na
Tanggap ka
tanggap ka namin.
bayaw.
na.
Tanggap na, tanggap.
Tanggap ka na bayaw.
Tay!
Paypayan nyo, paypayan nyo.
Ay, bay, tay!
Ayan, ayan.
Tay, yung kasal, tay! Yung kasal!
Dapat, dapat kanina, kaninang umaga ka pa pumunta rito.
Sabi ko sa inyo eh.
Kaya nga eh, talagang nilait namin to para sa'yo.
Kuya, kuya, eh, pinapawisan na kuya, pinapawisan na.
Kaya nga, uy, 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 sandali, saglit, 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 saglit,
Okay na, okay na. Pakainin mo yan, pakainin mo yan, pakainin mo yan.
Okay, okay.
Oo, oo, oo.
sige.